Sinasabi ng Biblia na ang pagbabalik ng Panginoong Hesus ay maihahalintulad sa isang magnanakaw na darating sa gabi. Ano kaya ang tunay at spiritual na ibig sabihin nito? Sino ang mga mananampalataya na magiging kabilang sa liwanag at sino ang mga mananampalataya na kabilang sa kadiliman? Alamin natin ito na gamit lamang ang salita ng Diyos. Para atin itong malaman, basahin natin ang 1 Thessalonians chapter 5 verses 1 to 6, Mga kapatid, hindi na kailangang isulat ko pa sa inyo kung kailan magaganap ang mga bagay na ito, sapagkat alam na ninyo na ang pagdating ng araw ng Panginoon ay tulad ng pagdating ng magnanakaw sa gabi. Kapag sinasabi ng mga tao, tiwasay at panatag ang lahat, biglang darating ang sakuna. Hindi sila makakaiwas sapagkat ang pagdating nito'y tulad ng pagsumpong ng sakit ng tiyan ng isang babaeng manganganak. Ngunit wala na kayo sa kadiliman, mga kapatid, kaya't hindi kayo mabibigla sa araw na iyon na darating na parang magnanakaw. Kayong lahat ay kabilang sa panig ng liwanag, sa panig ng araw, hindi sa panig ng gabi o ng dilim. Kaya nga, kailangang tayo'y manatiling gising, laging handa, at malinaw ang isip, at di tulad ng iba. Amen. Dito ay nalaman po natin na may mga tao na kabilang sa liwanag at may tao na kabilang sa kadiliman. Sino kaya ang mga tao na kabilang sa liwanag? At sino naman ang kabilang sa kadiliman? Alamin natin kung saan tumutukoy ang liwanag na binanggit sa Biblia. Kung titignan natin sa John chapter 1 verses 1 to 4 na ang Diyos ay salita, at sa salita ay may buhay at ang buhay ay siyang liwanag. At sinasabi din sa Psalm 119 verse 130, ang liwanag ng turo mo'y nagsisilbing isang tanglaw, nagbibigay dunong ito sa wala pang karanasan. Amen. Nalaman po natin na ang liwanag na binanggit sa Biblia ito ay tumutukoy sa salita ng Diyos, nagbibigay buhay at liwanag, at ang mga mananampalataya na nakakaunawa sa salita at sa kalooban ng Diyos sila ay kabilang sa liwanag. Ngunit sa mga mananampalataya na hindi nakakaunawa sa salita at sa kalooban ng Diyos, sila ay kabilang sa kadiliman dahil hindi nila nauunawaan at nalaman ang salita ng Diyos na nagbibigay buhay at liwanag. Sa panahon ng First Coming, sino ang mga kabilang sa liwanag at kabilang sa kadiliman? Mababasa po natin sa Matthew chapter 4 verses 12 to 17, sinasabi dito na ang mga tao sa Galilee ay lumalakad sa kadiliman, kaya naman sa panahon ng first coming ng Panginoong Hesus ay siya ang liwanag ng mundo. Ito ang sinasabi sa John chapter 9 verses 4 to 5, kailangang gawin natin ang mga ipinapagawa ng nagsugo sa akin habang umaga pa, malapit na ang gabi, at wala nang makakagawa pagsapit niyon, habang ako'y nasa sanlibutan, ako ang ilaw ng sanlibutan.
Amen. Nalaman po natin na sa panahon ng First Coming ang Panginoong Hesus ay dumating upang maging ilaw at liwanag ng mundo, ngunit tinanggap ba siya ng mundo? Kahit ang kanyang bayan ay hindi tumanggap sa liwanag, tama. Ngunit sino lamang ang tumanggap sa ilaw at liwanag? In Matthew chapter 5 verses 14 to 18, kung saan ang 12 disciples ng Panginoong Hesus ang tumanggap ng kanyang salita at nakaunawa, kaya naman sila ay naging kabilang sa liwanag. Ngunit ang mga Pharisees at Sadducees na hindi tumanggap sa salita ng Diyos ang katuparan ng Old Testament fulfillment, sila na hindi tumanggap sa salita ng katotohanan, sila ay naging kabilang sa kadiliman dahil hindi nila tinanggap ang salita ng Diyos sa pamamagitan ng Panginoong Hesus at sila ay nanatili sa kadiliman or walang kaunawaan sa salita ng Diyos, sa pangako at katuparan ng pangako ng Diyos. At sa panahon ng Second Coming ay may mga mananampalataya din makakabilang sa liwanag at kadiliman. Ikaw bilang isang mananampalataya, saan ka kabilang? Sa liwanag or sa kadiliman? Comment muna yan sa ating comment section para ating pag-usapan. Thank you. Kung tayo ay nagnanais na mas maunawaan pa ang salita ng Diyos, we invited everyone for free online Bible webinar this coming April 20 at PICC. See you there.